Yun, welcome back sa inyong lahat mga boss. Nagbabalik tayo sa ating YouTube channel. Dahil meron tayo ngayong pag-uusapan mga boss, you know, about sa ukay. Dahil syempre ukay yung ating content, you know. Alam niyo naman, nagtitinda ako ng sapatos, nagtitinda ako ng mga per box ng ukay shoes, wholesale, ganyan. Marami akong mga customer, mga baguhan sa ukay, nakakita sa ating vlog, tumatawag at nagtatanong sa atin paano mag-avail, ganyan. Yung iba minsan pinag-ipunan pa talaga yung pera. Yung iba naman minsan pinangutang pa para lang makagkaroon ng puhunan dahil gustong-gusto nilang mag-start ng ukay shoes, you know. Naisip ko lang mga boss na gawin natin content para mapag-isipan yung mabuti bago kayo mag-avail sa atin, you know. Kasi pag nag-upload ako, lalo yung last upload ko, napakaraming tumawag sa akin, napakaraming nag-inquire. Kinakausap ko muna sila kung desidido ba sila kasi ang produkto natin ay ukay, hindi ito brand new. Tandaan nyo yan mga boss, lagi ko sinasabi sa inyo, kahit mahal o kahit mura yung kuha nyo sa bulto, hindi nyo pa rin maiiwasan yung ganong mga issue. Dahil yun nga, since ukay naman siya. Kaya yun, itong video natin na to ay para to dun sa mga baguhan, you know. Bago natin ituloy, meron pa tayong dalawang box na natitira dyan, wala pang may-ari. Pwede nyo pang i-avail kasi wala pang close yung aming usapan nung nagpa-reserve niyan. Kasi wala pa daw siya, hindi pa kumpleto yung kanyang payment dahil medyo matumal daw ngayon sa store niya, you know. Kaya yun. Kung gusto nyo, kontakin nyo ako. Alam nyo na naman kung paano ako makukontak. Ito, yung FB account ko at saka number ko. Yan, kontakin nyo ako dyan kung sakasakaling desidido kayo. At yung isang box natin na pinakita nung last nating upload ay available pa yon at may isang box pa. Yan. At yun. Una, kung napapanood nyo yung video ko at na-hype kayo sa mga pinapakita kong sapatos dahil nagandahan kayo, tapos bigla kayong tumawag sa akin tapos na mag-a-avail kayo ng shoes kung paano mag-avail. Pag-isipan nyo munang mabuti mga boss, lalong-lalo dun sa mga ngayon pa lang susubok sa ukay, you know. Maliban dun sa mga matatagal na sa ukay, kagaya ng mga regular customer ko, talagang ano na sila, kumbaga sanay na sila sa ukay. Sa mga baguhan mga boss, you know, pag-isipan nyo munang mabuti yung papasukin yung negosyo, lalo kung yung pera nyo ay sakto lang. Kumbaga gusto nyo kaagad kumita yung pera nyo, gusto nyo kaagad mabawi yung puhunan nyo, dahil wala pong magic sa ukay. Ako na po magsasabi sa inyo. Baka iniisip na mga tumatawag sa akin, ano ba tong seller na to, parang ayaw makabenta, gusto kong bumili but ayaw kong pagbentahan. Hindi po mga boss, you know, kung ako lang gusto ko kayong bentahan para kumita ako. Eh paano kung ang binigay ko sa inyo, hindi ninyo kayang ibenta sa lugar nyo? Kasi mga boss, iba-iba tayo ng lugar. Dito sa amin, yung mga ganitong klaseng sapatos, kaya namin i-release ng 1,000, 1,000 pa nga mahigit, 800, 900. Baka sa inyo, medyo Hindi ganun ka ano yung ukay sa inyo, lalo kung pagka presyo ay mga 1,000 na mahigit, tapos use na. Diyan kayo malulugi, you know? Tapos baguhan pa kayo sa ukay, yung kakayahan namin o yung pasensya namin ay hindi nyo pa dala, mga boss. Sabihin nyo, hindi, pasensyoso ako boss, masipag ako. Magkaiba po yung sipag sa trabaho at pasensya sa trabaho dito sa pag-uukay, mga boss. Kasi dito, kailangan mong tiyagain yung ukay, lalo kung halimbawa ang dumating sa'yo hindi kagandahan. Kailangan mong umisip ng diskarte, paano mo ilulusot yan na kahit paano kumita ka or kahit paano babawi mo man lang yung puhunan mo. Dito sa pag-uukay, hindi dapat dito mabilis kang sumuko. Kagaya ng sabi ko sa inyo, walang magic dito. Kailangan dito ng tiyaga. Hindi porket binili mo yan ngayon ay kailangan sa isang linggo mapaubos mo yan. Dahil hindi naman yan pagkain, mga boss, you know, na pag niluto mo yan ngayon mamayang hapon, pera ka agad, makikita mo yung tubo mo or malulugi ka ba. Yan, baka depende pa yan kung anong sistema mo sa pagbenta, kung may store ka ba, o kung naglalatag-latag ka lang sa kalye, or pinopost-post mo lang yan sa Facebook, inaalok-alok mo lang sa mga kaibigan mo. Depende pa yan, mga boss, you know. Pwede yang maubos sa isang linggo, kung halimbawa bibili ka ng isang box, pwede yang maubos kung may magandang proseso ka kung paano mo yan ibenta, kung may magandang sistema ka. Halimbawa, may FB page ka. Sa panahon natin ngayon, siyempre, mas malakas yung online market ngayon. Kaya yun, napakalaking bagay yung online market, lalo pang may page ka na mas maraming followers, napakadali mong ibenta. Kagaya na lang ng iba kong mga suki ngayon, ng iba kong mga reseller ngayon. Yung page nila, mga nasa 200K followers na. Kaya yun, napakadali nilang magbenta kahit 5-5 box. Simot yan mga boss, you know? As in, simot ha, wala talagang tapon yan, walang matitira. Simot kasi, halimbawa, bumili sila ng dalawang box, magkano po na noon? 20K. So, pag nabawi na nila yung 20K, at may mga matitira pa, yun yung pinakatubo nila, kahit ibagsak presyo nila yun, at least, pag sa susunod na dating, ay bago yung kanilang paninda. At yun yung lamang ng mga may sistema na kung paano sila magbenta. Kaysa sa kagaya ng iba, o sa kagaya mo na bago ka pa lang sa ganitong negosyo at wala ka pang sistema, na-hype ka lang, nakakita ka lang ng mga nagla-live selling, ay iniisip mo, ay okay to, pwede to sa akin. Walang masama doon mga boss, you know? Pero pag-isipan mong mabuti dahil ang papasukin mo ay mas malaki yung risk na malugi ka kaysa sa kumita ka. Siguro kung sa 100%, 60% na malugi ka, 40% lang na kumita ka. Ganun sa ukay kapag baguhan ka. Kasi yun nga, baka pag dumating sa'yo, ay hindi ito yung ini-expect kong mga itsura, hindi ito yung ini-expect, ganito pala ang ukay, hindi pala maganda. Tapos nag-post ka na nang nag-post. Kapag walang bibili, mawawalan ka ng pag-asa, nawalan ka na ng gana mag-post. Hindi mo iniisip, yung puhunan mo nandun yun, at nawalan ka ng gana, ay wala na. Yun na yung ikakalugi mo. Yan, tandaan mo kahit gaano karami friends mo sa Facebook o sa personal, Iilan lang dyan mga boss yung susuporta sa'yo. Yan ang real talk sa lahat. Kahit saan tayo magpunta. Kung meron kang 1,000 friends sa Facebook, baka wala pa 100 dyan yung bumili sa paninda mo, or kung meron kang gagawin, baka wala pang 100 dyan yung susuporta sa'yo. Ang pinakamaraming susuporta sa'yo yung hindi mo kilala. Totoo yan mga boss, kahit sa akin, experience ko yan. Yung mga hindi mo kakilala, hindi mo kaano-ano, yan yung madalas na sumusuporta sa'yo. Kaya yan, kung may page ka, mag-follow sila sa'yo, yun yung mga potential buyer mo, hindi yung mga kaibigan mo, hindi yung mga pamilya mo, hindi yun mga boss, ako na magsasabi. Real talk lang tayo dito sa karanasan ko. Kasi syempre, ako, may experience na ako dito sa ganitong klase. At alam ko na kahit papaano yung pasikot-sikot dito. Saan nga, gagawa ka ng page, 1,000 yung friends mo, gagawa ka ng bagong page. Tapos magsishare ka, isishare mo sa kanila yung page mo, kahit mag-follow man lang sila o mag-share man lang dun sa mga ano mo, mga pinopost mo. Siguro sa 1,000, swerte ka na kung may 50 mag-share at mag-follow dyan sa'yo mga boss. You know? Yan yung real talk mga boss. Kaya bago kayo mag-avail, bago kayo tumawag, baguhan pa kayo, first time nyo pang bumili, first time nyo pang pumasok sa ukay-ukay, i-establish nyo muna o gumawa muna kayo ng sistema kung paano nyo ibebenta yung bibilhin yung produkto. Okay? Lalo sa ganito, sa ukay. Kasi ako, ilang beses na akong nalugi, kaya ayokong ipasa sa inyo. Sinabi ko na sa inyo kung ano yung pwedeng mangyari kapag pinasok niyo sa pag-uukay. Huwag po kayong maano dun sa mga nakikita niyo sa cellphone. Iba po yung sapatos sa personal at sa cellphone lang nakikita. Kahit dun sa supplier sa Thailand mga boss. Ang sapatos dun, pag tiningnan mo, ang bago tingnan, ganda tingnan. Pero once na dumating yan dito sa inyo, hindi po yan ganun. Magkakalapit yung itsura, pero iba po talaga kapag nakikita nyo lang dito sa online o sa social media, nakikita nyo sa YouTube or sa Facebook. Tapos pag dumating na sa inyo, hindi po talaga yan ganun kaganda. Kasi minsan nga, kahit pangit ka, kaya kang pagandahin ng camera, kagaya ko, oh, di ba? Medyo gumapo-gwapo ako ng konti. Lagi ko sinasabi, mas gusto ko na ang makakabili sa mga ukay-ukay ko ay mga datihan na sa ukay. O yung talagang marurunong na, may karanasan na sa ukay, ilang taon na nag-uukay. Kasi yun, ma-appreciate na nila yung ganda ng sapatos na binebenta natin. Or ma-appreciate na nila yung kaibahan ng binibenta natin na nakabox at sa nakasako. Kasi syempre, kumuha na rin yan sila sa nakasako. Kinumpare na nila yan kung anong kaibahan ng sako at nakabox. Pag nakabili kayo nakasako, sanay na kayo sa sako, tapos nakabili kayo ng nakabox, doon nyo talaga ma-appreciate, uy, iba pala talaga. Unang-una, hindi ka na maglalaba. Pagkabukas mo, pwede mo benta kaagad. Sa nakasako, maraming damage, maraming walang sintas, maraming walang insole, minsan angat na angat na. Sa nakabox, wala na. Pero, sa tayo ng sabi ko sa inyo, ay meron pa rin niyang mga minimal issue. Pero mga boss, you know, kapag wala ka namang masyadong budget, sapat lang yung budget mo, mas mainam kung magsako ka, lalo sa mga baguhan, kasi mas mababa ang puhunan ng nakasako. Makakakuha ka na ng sako ngayon ay 8,500. Huwag yung mga mababa sa 8. Meron kasi mga nakasako 6,500, 6,000. Sa experience ko yan mga boss, ha, hindi ko sinasabing lahat ng ganun. Kasi mamaya may mga naka-experience na sa ganung mababa yung halaga at maganda naman yung nakuha nila. Baka mag-comment naman kayo na, boss, hindi boss, kasi ganito, ganyan, ganyan. Mas maganda kung na-experience nyo na maganda yung nasa 6,500 pababa at maganda yung laman, i-comment nyo dito para mas marami yung makaalam, para magkaroon sila ng idea na pwede pala sa ganun. Kasi mga boss, sa akin, sa experience ko, 6,500 at 6,000 yung kinuha ko ay talagang hindi maganda yung nag-experience ko dyan. Ayun naman, ayun ang experience ko. Hindi ko sure kung ano mga experience nyo dyan. You know? Iba-iba naman tayo. Baka puro lang ako kamalasan kapag bibili ako ng sako na ganun yung halaga. Kasi pagka bumibili naman ako dati ng mga medyo mataas-taas na sa 8,500 o 9, okay naman, medyo okay naman yung quality, kaya ko namang ilusot dito. Pero yun nga lang, kukuskusin mo nga ng todo. Yun nga lang, ang ano dun sa sako, hindi nyo yun makikita isa-isa. Yun yung problema nun. Parang huhula-hulaan nyo lang kung anong laman. Pag nakachimpo ka ng maganda, kita ka. Pag nakachimpo ka ng pangit, yun, lugi ka. At bukod pa doon, ay doble effort at the same time, doble discarding gagawin mo kapag nakasako ang bibilihin mo. Dahil una, tulad ng sabi ko, hindi mo nakikita yung laman. Pangalawa, madumi yun. At pangatlo, ay wala kang idea kung anong mga itsura ng sapatos na nandun sa loob. Yun yung kaibahan sa box at nakasako, mga boss, you know? Yun yung pinakamalaking advantage nyo, mga boss, you know? Kapag halimbawa dumating sa atin yung box, pinapakita natin sa YouTube, nagkakaroon na kayo ng idea kasi ginaganyan natin yung ano ng itsura ng sapatos. Kung mayroong mang issue, sasabihin na natin kapag nakita natin. At kung may heel drag man, sasabihin ko na sa inyo. Yan yung malaking advantage nyo dito sa ating YouTube channel dahil yun nga, meron nga tayong content na ganon. Sakali mag-avail kayo, alam nyo na kung ano yung darating sa inyo at maiisip nyo na kung paano mo siya ibibenta. Kung halimbawa man may stock, antayin nyo na may i-upload ako dito sa YouTube at doon, mas lamang kayo doon dahil nakikita nyo na yung isa-isang sapatos. Alam nyo na yung issue, kung may angat, kung may mga heel drag, kung anong problema ng sapatos, at kung anong itsura ng sapatos, mas lamang kayo kung tutuusin kapag na-upload ko na dito sa YouTube at saka nyo i-avail sa akin. Yan yung pinakalamang nyo. Halimbawa, in-upload ko yan, nagustuhan nyo, tinawagan nyo ako, inabil nyo yan, nag-uusap tayo, boss, ganyan. O, nakita ko yung ano boss dun sa ano mo. O, wala na tayong pag-uusapan dahil nakita mo naman na yun isa-isa. At sinabi ko na naman na ito yung mukha ng sapatos. Maliban na lang kung may kulang doon na sapatos na naipakita ko tapos wala doon. Pwede kang magreklamo sa akin. Okay, mga boss. At hanggang dito na lang mga boss yung ating vlog, you know? At maraming salamat dun sa mga nanood at sumuporta last nating upload. At sa mga hindi pa nakasubscribe mga boss, mag-subscribe ka na, you know? At hanggang dito na lang, maraming salamat.